Ngayon ay pinagtatalunan kayo isang bilang batikang abogado kasi marami pong kumekwestiyon si SP Chiz Escudero, may binabanggit siya na wala namang batas eh o rules na bawal na magbotohan ang mga senador para i-dismiss ang kaso kasi ang dami agad na ano no, na talaga react at kinukuyog na mga anti-Duterte.
Mhm. Pagbotohan, oo. React.
Ito pong si SP Chiz. So, kayo ho ba, ano bang legal opinion nyo rito?
Ito naman po ay opinyong legal lamang mula sa isang small-time lawyer.
Apa.
Para po sa akin, kung by analogy ay gagawin nating court ang impeachment court, although sabi nga po nila ito ay sui generis, o ito ay hindi maihahalintulad sa kahit anumang korte, nonetheless, at the bedrock of any court ay yung tinatawag na jurisdiction, which is the power to hear and determine a case.
Hmm. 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 Mhm. Okay. Mhm.
O pangkilalanin at magdesisyon sa isang kaso. Bawat korte po ay may jurisdiction.
Mhm.
Ngayon, kung from the beginning, mula sa simula, mula sapul, ay nakikita na ng korte na siya ay walang jurisdiction sa isang usapin, eh useless pong litisin pa bago sasabihin lang at the end, ay mali naman pala, wala kaming jurisdiction, sayang lang ang oras, ang effort, ang salaping igugugol
Mhm. Yan. Mhm. Tama. Mhm. Mhm.
Mhm.
ng gobyerno sa usapin kung at the outset naman ay walang jurisdiction. Kaya po kahit anong korte, from the lowest court, yung Metropolitan Trial Court, Municipal Trial Court, may power po yan to determine in the first instance, eto bang kasong to ay dapat kong kilalanin o hindi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ngayon kung hindi, eh, i-dismiss ko na ito para hindi sayang yung oras at effort.
Mhm. Opo. Mhm. Opo.